Uh, detach our, you know, uh, ika nga'y sympathy to our people. Especially now na naglaganap na ng laganap ang mga uh, istorya tungkol sa napakalaking kabulastugan sa corruption. Ah, na wala pa rin tayong nakikita na lunas, ah, wala pa rin tayong nakikita na ah, may mga ah, ika makukulong dahil sa plunder na ginagawa nila. At ang ah, main witness, I would say, I would consider ZALDY CO as the main witness because he is not the most guilty, ah, ZALDY CO. Because pinapa pinapa is pinapa ano pinapa-itsapuwera si ZALDY CO para hindi makapag-testify ng ah, kung sino pang nasa ibabaw sa kanya. Kaya he is protected while he is away. Uh, there is a clamor for him to come, come forward, pero hindi siya ah ah, nakikinig sa ah, hinaing ng tao na pumunta siya because alam ng ah, alam niya na protektado siya sa mga nakakataas na mga conspirators niya dito sa napakalaking plunder ng pera ng bayan dito sa ating bansa.